Karunungang Buhay, kasama si Pastor Joey Umali. Dito lang sa 702 DZAS, Agapay ng Sambayanan.
Pastor Joey Umali, samahan mo kami rito sa Karunungang Buhay. Isang mapagpalang araw sa iyo, kaibigan. Purihin ang Panginoon sa muli nating pagniniig dito sa ating lingguhang programang Karunungang Buhay. Nais kong batiin ng advance wedding anniversary, ika-51st wedding anniversary sa June 24 ng aming mga kaibigan at tapat na lingkod ng Panginoon, sina Kuya Dave at Ate Cora Sansano. Maligayang 51st wedding anniversary. Gayun din, binabati natin sa kanilang anibersaryo sa June 24 din, sina Bong at Lisa Garcia at Miguel at Chacha Mercado. More love to your married years. Ngayong araw na ito ay binabati natin ang wedding anniversary sina Dale at Tina Marcelo at advance happy birthday sa aming apo sa June 22, sa aming apo na si Anaya Gabriel Umali. Happy, happy birthday, apo. Shout out sa ating mga listeners, si Ate Nerissa Samonte at sa kanyang kabiyak at aming kaibigan na si Kuya Jimmy na nagdiwang ng kanyang birthday last week. Kay Tobias Luzviminda, Vivian Amontos, Cynthia Valencia, Corazon Co at Aniseta Dino. Ang pagbubulay-bulayan natin sa araw na ito ay ang Mateo 10:40 hanggang 42. Babasahin ko ang magandang balita Biblia ng Mateo 10:40 hanggang 42. Ang tumatanggap sa inyo ay tumatanggap sa akin, at ang tumatanggap sa akin ay tumatanggap sa nagsugo sa akin. Ang tumatanggap sa isang propeta dahil sa ito'y propeta ay tatanggap ng gantimpalang nauukol sa propeta. At ang tumatanggap sa isang taong matuwid dahil sa ito'y matuwid ay tatanggap ng gantimpalang nauukol sa taong matuwid. Tandaan ninyo, sino mang magbigay ng kahit isang basong malamig na tubig sa isa sa mga maliliit na ito dahil sa siya'y alagad ko, siya'y tiyak na tatanggap ng gantimpala.
Maraming Kristiyano ang nagpapahalaga sa pananampalataya kay Jesus at dapat naman. Kaya lang ang problema, hindi naman pinahahalagahan ang hinihinging pamumunga ng mabuting gawa na dapat na maging bunga ng bagong ugnayan kay Jesus. Ang resulta'y isang uri ng pananampalatayang isinasalita lamang ngunit hindi isinasagawa. Ang tunay na alagad ni Jesus ay siya na dinadala ng kanyang pananampalataya sa mabuting pakikipagkapwa-tao. Wika nga ni Santiago, patay ang pananampalatayang walang kalakip na gawa. Ang patay ay hindi na maaaring lumago. Ang pananampalatayang walang gawa ay hindi na kailanman lalago at mamumunga. Ang ating aralin ay bahagi pa rin ng tinatawag na missionary discourse ng Mateo 10. Ang Mateo 10, 40 hanggang 42 na binasa ko kanina, ang siyang tumatapos sa diskursong ito ni Jesus tungkol sa pagmimisyon ng 12 alagad. Sa gitna ng pagmimisyong ito'y ang pag-aatang sa balikat ng mga alagad ng imbitasyong sumunod kay Jesus sa daan ng pagkaalagad. Ang maging tunay na alagad ni Jesus ay nangangahulugan ng pagkilala kay Jesus hindi lamang bilang isang mabuting guro, kundi bilang Mesyas na naglilingkod sa Diyos at sa kapwa. Bilang mga alagad, nararapat lamang na sila ay kakitaan ng pagnanais na sumunod sa kalooban ng kanilang Panginoon. Hindi lamang nila ninanais ang sumunod. Ipinapahayag din nila ito sa pamamagitan ng paggawa o pagsasabuhay sa mabuting kalooban ni Jesus. Sa makatuwid, ang tunay na pagkaalagad ay ang pagkilala sa pagkapanginoon ni Jesus sa pamamagitan ng pagsunod sa kanyang kalooban. Ngunit ang pagsunod sa kalooban ni Jesus bilang Panginoon ay hindi madali. Napakahirap nito. Tahasang sinabi nga ni Jesus sa Mateo 10:34, "Huwag ninyong isiping naparito ako upang magdala ng kapayapaan sa lupa, naparito ako upang magdala ng tabak, hindi ng kapayapaan." Wow! Tabak ang kanyang dala, hindi kapayapaan. Ang konteksto ng mga salitang ito ni Jesus ay napapaloob sa pagsusugo ni Jesus sa 12 sa mga nawawalang tupa ng sambahayan ng Israel.
Sa Lumang Tipan, inahahalintulad ang Israel sa tupa at ang Diyos sa isang mabuting pastol. Katulad ng sinasabi sa Ezekiel 34 at sa Bilang 27:17. Sa makatuwid, isinusugo ni Jesus ang mga alagad upang tipuning muli ang mga nangawawalang tupa ng Diyos sa Israel. Ang problema kasi, ang mga pari ng templo ay hindi naging mabuting pastol. Sa halip ay iniligaw nila ang mga Israelita. Ikinulong nila ang Israel sa maling pag-unawa sa kasulatan at sa kautusan ng Diyos. Nagtatag sila ng mga tradisyon ng matatanda na hindi kinalulugdan o sinasang-ayunan ng Diyos. Pinakitid ng tradisyon ang kaisipan ng Israel, kaya't hindi nila nakita ang bagong kapahayagan ng Diyos sa pamamagitan ni Jesus. Ang tradisyong nilikha ng tao at ng mga mapang-usig na opisyal ng templo ang sasalubong sa mga alagad na isinusugo ni Jesus. Sapagkat nakikilala nila si Jesus bilang Mesyas na isinugo ng Diyos sa Israel, hindi sila tatanggaping lubos ng kanilang mga kababayang iniligaw ng mga opisyal ng templo. Maging ang kanilang mga magulang at mga kapatid ay kanila ring makakaaway. Ang tabak na dala ni Jesus ay nagdudulot ng kaguluhan at kamatayan. Sabi ni Jesus sa Mateo 10:35 at 36, sapagkat naparito ako upang papaglabanin ang anak na lalaki at ang kanyang ama, ang anak na babae at ang kanyang ina, ang manugang na babae at ang kanyang biyanang babae, at ang kaaway ng isang tao'y ang kanya ring kasambahay. Ang tabak na binabanggit ni Jesus ay tumutukoy sa kaguluhang mangyayari sa loob ng isang sambahayan dahil sa katapatan ng alagad sa kanyang Panginoon. Susuungin ng isang alagad ang mga panganib na ito. Ito ang kapalit ng katapatan ng isang alagad na sumusunod sa daan ng pagkaalagad na inilatag ni Jesus upang sundan. Ang kaguluhang ito ay larawan mismo ng tunay na pangyayari sa loob ng mga tahanang Hudyo noong kapanahunan ni Mateo. Ang mga pamilyang Hudyo ay hati dahil kay Jesus, ang tunay na Mesyas ng Israel.
Ang katotohanan ito ay isang bahagi lamang ng krus na hinihiling ni Jesus na pasanin ng kanyang mga tagasunod. Kung ibig ninumang sumunod sa akin, limutin niya ang ukol sa kanyang sarili, pasanin ang kanyang krus at sumunod sa akin. Ang naghahangad na magligtas ng kanyang buhay ay siyang mawawala nito. Ngunit ang mag-alay ng kanyang buhay alang-alang sa akin ay siyang magkakamit nito. Wika ni Jesus sa Mateo 16:24 at 25. Ito ang hamong naghihintay sa isang alagad. Ang mga naunang nabanggit ang kumakatawan sa madilim at malungkot na bahagi ng pagiging alagad ni Jesus. Ngunit ang ating aralin sa araw na ito ay nagbibigay ng isang positibong pagkilala sa pagkakatawag sa pagkaalagad. Pansinin ang mga pagkilos na ipinapahayag ng ating aralin mula sa 12 alagad ng verse 40 patungo sa mga propeta at taong matuwid ng verse 41 at nagtatapos sa maliliit na ito ng verse 42. Ang mga propeta at ang mga taong matuwid ay siyang bumubuo sa kategoryang maliliit, sapagkat ang ngitngit at galit ng sanlibutan ay sa kanila nakatuon. Sino-sino ba ang mga propeta at mga taong matuwid? Ang mga propeta ay mga tagapaghatid ng mensahe ng Diyos sa Israel, samantalang ang mga matuwid ay isang malawak na katawagan na ukol sa mga matuwid kay Kristo Jesus. Sila rin ang bumubuo sa tinatawag na pinakahamak sa mga taong pinaghaharian ng Diyos ayon sa Mateo 11:11. Ang isang tunay na alagad ni Jesus ay pinaghaharian ng habag sa puso. Ang pagbibigay ng isang basong tubig na malamig ay tanda ng mabuting pakikipagkapwa-tao. Noong panahong yon ay hindi pa uso ang refrigerator. Kaya't ang isang malamig na tubig ay isinasalok sa ilog ng tubig na may nagmumula sa mga yelong natunaw sa kabundukan. Nagiging malalim ang implikasyon ng pagbibigay ng isang basong tubig kung ito'y ipagkakaloob sa mga maliliit na ito. Sa makatuwid ay ang mga alagad ni Jesus na pinagmamalupitan ng daigdig.
Ang prinsipyong pumapailalim dito ay ang katuruan ni Jesus na nasusulat doon sa verse 40. Ang tumatanggap sa inyo ay tumatanggap sa akin, at ang tumatanggap sa akin ay tumatanggap sa nagsugo sa akin. Kinikilala ng verse na ito ang isang dynamic o di nakikitang magkakaugnay na implikasyon ng pagiging bukas ang loob sa pagtanggap sa mga isinugong alagad ni Jesus. Hindi lamang kinakatawan ng alagad ng Panginoon, siya rin ay tumatayong representante ng Diyos na siya din namang nagsugo kay Jesus. Kaya't ang konklusyon ng aralin ay nagliliwanag na ang mga tumatanggap sa mga alagad ni Jesus sa kanilang mga tahanan ay may tatamuhing gantimpala. Hindi dahil ang tinanggap nila'y propeta o matuwid na tao, kundi ang pinaglingkuran nila ay alagad ni Jesus. Sa makatuwid, ang tumatanggap sa isang propeta ay tumatanggap kay Jesus sa kanyang salita, sa kanyang paglilingkod at sa kanyang ebanghelyo. At siya rin ay nakikipag-isa sa mga maliliit na ito na kabilang sa bayan ng Diyos. Sa kanila inilaan ni Jesus ang gantimpala. At sino mang magbigay ng kahit isang basong tubig na malamig sa isa sa maliliit na ito, dahil sa ito'y alagad ko, tinitiyak ko sa inyong tatanggap siya ng gantimpala. Wika ni Jesus sa verse 42. Ang ating aralin ang tumutuldok sa ikalawang bahagi ng aklat ni Mateo. Sa Mateo 8:1 hanggang 11, na tumatalakay sa usapin ng pagkaalagad. Ito rin ang tema ng nabanggit na bahagi ng Ebanghelyo. Inaakala ng maraming mananampalataya na ang paniniwala o relasyon sa Diyos ay higit na mahalaga kaysa sa uri ng kanyang pamumuhay. Halimbawa, ang pakikipag-ugnay sa tao o sa kapwa. Inihihiwalay nila ang gawa ng pananampalataya. Ang akala nila'y walang direktang ugnayan ang dalawang aspetong ito ng buhay. Ito marahil ang dahilan kung bakit hindi epektibong patotoo ang maraming Kristiyano sa mga nakapaligid sa kanila.
Ano ba ang ibig ipakahulugan ni Jesus nang sabihin niya na ang sino mang magbigay ng kahit isang basong tubig na malamig sa isa sa maliliit na ito dahil sa ito'y aking alagad? Ang pagpapakita ng ganitong uri ng kabutihan ay naglalagay sa isang tao sa isang sitwasyong mapanganib, sapagkat ang tinutulungan niya ay alagad ni Jesus na kinamumuhian noon ng mga Hudyo ng mga panahong iyon. Kaya't ang sinumang nagbibigay ng malamig na tubig sa mga maliliit na alagad ni Jesus ay nakikiisa rin sa misyon at paghihirap ni Jesus. Ang pananampalataya niya'y ipinapahayag sa pakikipagkapwa-tao sa mga aba ng daigdig. Sa atin ngayon, ano ang implikasyon ng mga ito? Una, hindi maaaring ihiwalay ang pagtanggap sa imbitasyon ng pagkaalagad sa pagsunod sa Panginoon. Nang magpasyang sumunod ang isang Kristiyano sa kanyang Panginoon, hindi lamang ang kanyang puso at isip ang kanyang isinusuko sa Diyos, kundi maging ang kanyang kamay, paa, at buong katawan ay kasama ring inihahandog sa Diyos. Sa makatuwid, hindi lamang ang intensyon ng isang tao ang naging alagad ni Jesus, maging ang kanyang pagkilos ay kasama niya sa pagiging Kristiyano. Ang buong pagkatao ng isang tao ang isinusuko kay Jesus. Hindi tatanggapin ni Jesus ang sinumang hindi lubos ang ginawang pagsusuko ng buhay sa imbitasyon ng pagkaalagad. Ikalawa, ang pagsunod kay Jesus ay naipahayag sa mabuting pakikipagkapwa-tao. Kulang ang pananampalatayang nananatili lamang sa puso at bibig ng isang Kristiyano. Ang buhay ng pananampalataya sa Diyos ay ipinahahayag sa pamamagitan ng pag-ibig sa kapwa. Ang pag-ibig na ito ay nakikita sa mabuting pakikipagkapwa-tao na tumatalima sa ginintuang aral o golden rule na kung ano ang nais mong gawin sa iyo ng iyong kapwa ay ito rin ang gawin mo sa kanya. Ang hinihingi ni Jesus sa kanyang mga alagad na magbigay ng malamig na tubig sa kapwang nangangailangan ng tulong ay tanda ng mabuting pakikipagkapwa-tao.
Ikatlo, hindi patas ang pagtingin sa kapwa ng Kristiyanong nakikipagkapwa-tao. Ito ang katotohanang makikita natin sa gawa at katuruan ng Panginoong Hesus. May kinikilingan ang Kristiyanong nakikipagkapwa-tao. Pinapaburan ng pakikipagkapwa-tao ang mga aba ng lipunan at hindi ang mga makapangyarihan. Ang kinakampihan ni Jesus at ng kanyang mga alagad ay sila na inaabuso at inaalipusta ng matataas. Kung ganito ang direksyon ng kaisipan at gawin ng Panginoong Hesus, hindi ba't ganito rin ang dapat maging prioridad nating mga Kristiyano sapagkat tayo'y mga tagasunod ni Jesus? Sa pagbubuod, ang tunay na alagad ni Jesus ay nakikipagkapwa-tao, naglilingkod sa mga hamak ng lipunan. Ang tunay na lingkod ni Jesus ay may pakialam at pananagutan sa kapwa. Tayo'y manalangin. O banal naming Ama, maraming marami pong salamat sa kalinawan ng aming aralin ngayon. Itinuturo sa amin ang tunay na kahulugan ng pagsunod sa iyong anak na si Jesus, sa pagiging alagad ni Jesus. At ito'y ang pagpapahayag ng aming pananampalataya sa pamamagitan ng mabuting gawa ng pakikipagkapwa-tao, lalong-lalo na sa mahihirap at mga aba. Sa pangalan ng Ama, ng Anak, at ng Banal na Espiritu. Amen. Maraming salamat sa iyong patuloy na pagsubaybay dito sa ating programang Karunungang Buhay tuwing Linggo, ganap na alas 6:30 hanggang alas 7 ng umaga. Hanggang sa muli, tandaan mo, mahal ka ng Diyos, kahapon, ngayon, at bukas.
Pastor Joey Umali, nagpapasalamat sa iyong pakikinig dito sa Karunungang Buhay. Hanggang sa susunod na linggo, tandaan, ang salita ng Diyos ay karunungang buhay at tanglaw sa ating landas, isaisip at isabuhay para sa matagumpay na pamumuhay.
Inyong napakinggan si Pastor Joey Umali sa Karunungang Buhay. Tunghayan muli ang programang ito dito lang sa 702 DZAS, Agapay ng Sambayanan.